Ano guys, napaka sakit ng ano guys. Wala tayong N N F guys. Kung bago ka lang sa channel to guys, Batang Bungo Ghost Hunter. Yan guys. Yan ang cemetery. Guys, napakaganda to guys. Oh. Maysan Cemetery. Yan guys. Sa Maysan. Ayan guys. Napakalaki guys ng lugar ng cemetery. Mamaya guys, ikutin natin. Babalik-balik ako ito sa Maysan guys. Ayan guys. Akit tayo guys. Kung bago ka lang sa channel ko guys, Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Ayan guys, nandito tayo. Third floor. Hello. Ha? Ikutin natin guys. Marami pang mga bakante guys. Ayan guys. Ah. Na, baba na tayo guys. Ayan guys. Dito na lang tayo guys. Welcome back din sa akin. Naikutan ko ito lahat ng sementeryo. Uh, nandito tayo sa Batang Bungo Ghost Hunter. Magpapaalam na ako guys. Paalam. Ay boss.